Ay guys, sobrang init na pabili tuloy ako ng halo-halo. Imbis na bibili ako ng tanghalian ko, ayan, yung halo-halo nila dito, merong mango. Tapos yung parang nata de coco. Yung nata de coco. Yung nata de coco ang inano ko dito eh. Yun lang. Tapos mango. Ito pa yung isa. Hindi ko matandaan yung isa eh. So, ayun lang ang in-order ko dito. No? So, dahil sa sobrang init. My goodness. Ayan. Ang aking halo-halo ng Taiwan. Look is, yan ang ano nila, halo-halo sa Taiwan. Depende sa flavor na gusto mo. Kasi ang pinili ko, itong nata de coco, tapos yung may parang sago siya na mahaba nga lang dito yung sago nila. Yung pinahabang sago. Yan. Tapos nata de coco. Yan. Tapos yung mga maliliit na sago. Like this. Yan. Yan lang. So, titikman natin siya. O, diba? Sarap. Yan ang made from Taiwan na walang ice cream. Pero malasa naman siya kahit pa paano. Hindi siya sobrang tamis, hindi siya sobrang ano. Tama lang. Ayan ang mangga nila, oh. So, nakikita niyo. Ayan ang mangga. Mapaparami yata ang aking kain dito sa manggang to. Okay, yan lang guys. Sinano ko lang sa inyo kung ano ang halo-halo nila. Halo-halo sa Taiwan, yan. O, diba? Sabi ko kasi konti lang yelo eh. Ayan tuloy. Konti lang lagay. So, okay na yan. Mas marami ang laman. Bye guys!